Hello mga kababayan, welcome back. Ayun, nagbabalik ulit tayo ngayon dito about sa politics sa ating bansa. Okay, ngayon pag-usapan naman natin about kay ano, kay yun nga, sa title nakita niyo na about kay Bong Go. Kung may sa palagay mo ba may kakayahan siya na maging president next election since siya yung nag number one sa pinakamaraming boto sa last election, di ba? Sa bilang pagkasenador. Umpisa muna natin, paano ba siya nakilala? Ako kasi na-amaze lang ako. <laughs> Hindi naman na-amaze, yung natatawa na rin, na-amaze na natatawa na rin. Kasi unang-una, kasi kung maisip natin, di ba, never naman siyang humawak ng posisyon, di ba, ever since. Nakilala si Bong Go as assistant ni dating Pangulong Duterte, di ba? Nakaka-amaze lang na andun ka lang sa gilid, nakilala ka parang assistant, andun ka sa picture lagi, katabi mo lagi si ex-President Digong. Pero alam mo yun, akalain mo na sa patabi-tabi mo lang, minsan ka nga lang ma-interview eh, di ba? Kasi minsan nga lang siya ma-interview. Pero biglang nanalo agad ng senador. <laughs> Ganun na pala yun, ganun na pala yun. Di ba? Ganun ka, ano yung mga Pilipino, no? Kung, ano yun eh, una yun napansin ko, ano eh, ba yung alam naman natin na magkalaban yung Aquino sa Marcos, di ba? Kung isipin mo, di ba, ang Aquino, naging presidente yung anak, yung dati, yung mga tatay nila, di ba, magkaaway yan dati. Sa history natin yan eh. Tapos noon, nung nanalo yung presidente ng yung anak na Aquino, isipin mo malamala ang Pilipino yung Aquino. Pero sino mag-aakala na yung kaaway ng Aquino na anak din mismo na anyway, noon pa yun, past pa yun eh. Eh magiging presidente pala, no? Ganun kaano yung mga Pilipino, no? Yun nga, yung si Bongbong ngayon, Bongbong PBBM, di ba? So parang mabilis tayong makalimot eh. Kumbaga, tayo mga Pilipino, ano eh, malambot yung puso natin eh. Anyway, gano'n nga, yung gano'n din parang kay Bong Go, di ba? Patabi-tabi lang, patawa-tawa lang sa gilid ni dating Pangulong Duterte. Kumbaga, hindi mo sino mag-aakala na yung gano'n lang eh, patabi-tabi ka lang, yung pa rin magiging susi para pwede ka maging senador. At after a while, eh, after few years, ikaw naman ang magiging number one <laughs> senador na halos wala ka namang hinawakang posisyon, di ba? Gumilid ka lang, di ba? Wala naman siyang ginawa eh, di ba? Parang ano lang eh, assistant lang talaga. Yun ang perception natin mga Pilipino sa kanya, di ba? Lagi natin siya nakikita nung si dating Pangulong Duterte pa yung ano, presidente, di ba?
Talagang nakakaano lang na, oh, ganun pa. <laughs> Kaya ngayon, may mga nagsasabi na pwede siyang tumakbo kasi last term niya na to eh. As senador eh. Kasi naka two term na siya, di ba? Kayo, may chance ba sa palagay niyo na si Bong Go eh malakas ang laban para sa pagka-presidente? Although malayo pa naman, kasi may mga nag-hype na eh, di ba? Kahit maaga pa man. Alam naman natin na siguro sa iba wala pa naman yan, di ba? Masyado pang matagal, 3 years pa. 3 years pa. Pero kayo, comment nyo down below kung may chance pa si Bong Go na maging presidente. Ako, para sa akin, hindi pa. Opinion ko to, ah, opinion ko to. Para sa akin, hindi pa siya ganun kahinog eh. Kasi yung malasakit, malaking bagay yun. Yun yung parang ano niya, legacy niya eh. Legacy niya na naiwan sa Senado. Pero kung isipin mo, bakit siya nag number one sa bilang ano, pinakamaraming na boto na nakuha last election? Sa palagay niyo? Comment niyo uli, ha? Ako, para sa akin, kaya siya naging number one. Kasi, ano eh, yung malaking bagay yung dinakip si dating Pangulong Duterte. Saka, yun, yung malaking bagay yun, di ba? Tapos bago mag-eleksyon, nangyari yun. At yun, kumbaga yung galit ng mga ibang tao sa government kasi ang ano kasi noon, ang inisip ng mga tao, gobyerno natin ang nagpakulong kay Duterte, di ba? Eh, yun, sa galit nila, napunta dun nila ginanti sa pagboto sa kaalyado ni Duterte. Malaking factor yun eh, kaya siya naging number one. Pangalawa, hindi siya ganong maingay gaya ni Senator Bato de la Rosa, di ba? So, yun na siguro yung mga factor. Pero para sa akin, sa palagay ko, Senator Bong Go, kung ako tatanungin, hindi pa muna kailangan, maglaylo muna tayo. Huwag ka munang magpaudyok sa mga sabi-sabi diyan. Ang iba dyan, kasi ang marami dyan, ang iba gagamitin ka lang eh, di ba? <clears throat> Excuse me. Ang iba dyan gagamitin ka lang, di ba? So, para sa akin, hindi pa pwede. Eh, maraming mas hinog sa kanya. Kaya dapat mag-isip din talaga tayo eh, no? Kasi sa survey ngayon, may mga survey na siya yung front runner eh. Diba? Kung hindi siguro tatakbo si Sara, siya yung ipapambato eh. Si Bong Go, Senator Bong Go.
Ang mga Pilipino kasi minsan hindi na nag-iisip eh. Basta mabait, hindi nila iniisip kung may kakayahan ba itong tumakbo, humawak ng ganung kalaking ano, responsibilidad, yung maging pangulo. Hindi na nila inisip minsan yun eh, di ba? Ang inisip nila yung ayos to, malinis to, walang bahid ng korupsyon, walang history na nagnakaw, walang ano. Doon na, boboto na agad eh. Para sa akin mali yun eh. Di ba dapat ibahin natin yung mindset natin mga Pilipino pagdating sa pagtakbo ng mga ano, sa pagpili ng mga bobotohin natin. Di ba? Kaya yun, para hindi tayo laging ano, nagsisisi pag after ng election, eh, hintayin na naman natin ng ilang taon para mapalitan na naman yung mga kurakot na <laughs> mga politiko na yan. So dapat mag-isip tayo mag ano, dapat hindi lang sa bait eh. Dapat yung may kakayahan talaga. Yung efficient na tinatawag. 'Di ba? At saka magkaroon dapat ng yung merong magkaroon siyang programa ng good governance, 'di ba? Parang sa Pasig, ganun ang ginagawa nila, 'di ba? Talagang mga tao doon. Straight 15-0 ang boto, no? Mula mayor hanggang konsehal. Talagang nagkaisa sila. Kasi nakita nila yung resulta talaga. So, ganun din dapat sa iba't ibang panig ng ano, bansa natin. No? Kaya lang kasi, yun, nababayaran kasi, di ba? So yun, going back kay Bong Go, kay Senator BONG Go. So sana huwag kang masyadong magpa-udyok kasi ang iba dyan, baka hindi mo alam ginagamit ka lang. Di ba? Kung pwede ka naman mag-lie low, tapos takbo na lang uli next ano, for senator. Ganun. Pero pag presidente, sir, I don't think so na ano, mahirapan ka. <laughs> Di ba pwede? So, yun lang mga kababayan. Ano tayo? Comment ha kung anong opinion nyo. Ako, mga sinasabi ko, opinion ko lang to. Ha? Comment kayo kung ano yung masasabi nyo. Kanya-kanya naman tayong opinion eh, di ba? Sabi nga, everyone is entitled to their opinion. So ganun lang. Abang-abang na lang ulit tayo sa ating vlog. Okay, mga kababayan, good night. Gabi na. <laughs> Okay, bye-bye.